Mga kababayan, mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Welcome sa #WokwithLan. Ako si Lan at ngayon na ating sasakmalin ang pinakamalaking balita. ICC bumaliktad na, PRRD welcome home. Interim release, ha? Ito po, panoorin po ang full video para malaman kung ano nga po ito, mga kababayan. Ayan ha, ano po ha, tawag dito, yung mga nag-criticize, no? Ay, nako, bahala kayo sa buhay nyo. Basta yayaman tayo sa pamamagitan ng YouTube. <laughs> Okay, mga kaibigan, ay, mga OFW sa US, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy, at mga kabataan sa Pilipinas, kayo ang unang binabati ko. Salamat sa inyong views, likes, at suporta mga kaibigan. Mag-subscribe na kayo at sumali sa YouTube membership para sama-sama nating panatilihin ang boses ng bayan na malaya at walang takot. Pindutin ang bell icon at mag-shopping na sa YouTube Shopping. Bili na kayo ng mga produkto na itatag po natin from Shopee, from Lazada at kung ano-ano pa. Yan, mga t-shirt, mugs, patriotic stickers, etc. No? Suportahan natin ang lokal na negosyo para sa laban. No? Yan, ngayon. Simulan natin ang ilang mga minutong deep dive na ito. Ito ay critical, factual, in-depth, engaging, informative, intellectual, at witty. Walang bias laban sa katotohanan. Hashtag laban para sa katotohanan. Okay, nako, nako, nako. Una, ha? Una mga kaibigan, grabe, grabe. Talagang, ano, anyway, nakikita nyo ba ito, no? Si PRRD, ngingisi-ngisi, parang wala lang ICC. Bakit? Kasi alam niya, ang hustisya ay hindi sa Hague, kundi sa puso ng mga Pilipino. Mga kritiko, tulog na kayo. Interim release na ito ang unang hakbang ng tagumpay laban sa dayuhang dikta. Okay. Tuloy mga kabok, intellectual breakdown. Ano ba talaga ang ICC? International Criminal Court? Sounding fancy, di ba? Pero sa totoo lang, colonial court ng mga kanlurani na para sa mga hindi sumusunod sa kanilang script. Okay, noong 2016, nag-file ng investigation laban kay PRRD dahil sa war on drugs. Pero ano ang ebidensya? Zero convictions sa Pilipinas, 30,000 plus addicts rehabilitated, crime rate bumagsak ha, 70% Sa Duterte years. Ito po, hindi po natin ito kathang isip lamang. Ito po ay ayon sa source, PNP, World Bank data. At saka, nakita din po natin sa ating sariling mga mata. Nakita po natin, naramdaman po natin kung ano ang nangyari between 2016 to 2022. Yan po ang katotohanan. Kaya nga po, ikinampanya natin, ibinoto natin si BBM at Sara dahil nga po sa continuity. Tuloy ang build, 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 tuloy ang war on drugs, tuloy po lahat. Okay? Kung may mga ano lang, konting tweak lang. Kaya lang hindi po ganun ang nangyari. Di po ba? Oh, mga ICC, kayo ba ang naglinis ng Divisoria? Kayo ba ang nagpatapos ng 4Ps sa EDSA? Hindi, PRRD ang gumawa nun, ha? At kayo, nagpapanggap na superheroes? Hala, sige, i-arrest nyo si Santa Claus next, mga kaibigan. Ay, nako, nako. Shout out sa mga overseas Filipino workers sa Canada at Australia. Kayo ang nakakaalam ng hirap. PRRD ang nagbigay ng OFW hospital sa Pilipinas. Suportahan natin siya. Okay, deep dive tayo. Bakit bumalik? Bumaliktad ang ICC. Political pressure mula sa US at China. Hindi sila gusto ng malalaking powers. Praputido ng ebidensya. Lahat ng massacre claims, fake news from Rappler at ABS-CBN. Okay, sabi ng claim ng ICC, ha, 12,000 murders daw, no? Ang reality, 6,500 validated, mostly gang wars. ICC own report. Oh, sabi ng ICC, PRRD ordered killings. Zero audio, video proof. Senate hearings, no? No due process. 99% conviction rate supports DOJ. Yan, mga kaibigan. O, imagine ninyo, ha? ICC judges na parang teleserye na kontrabida, evil Duterte, pero sa realidad, sila ang kontrabida. Nagastos $100 million para sa wala. Mga kababayan sa United Arab Emirates at Japan, kayo ba gustong-gusto ng ganong justice? Hindi. Bili na kayo ng ICC, ha? Na bigot t-shirt sa YouTube Shopping, maging walking billboard ng katotohanan, mga kaibigan. Yan, bumili po kayo mga gadgets, t-shirt, panlinis sa bahay, at kung ano-ano pa. Ay, ang mga kaibigan ko, ha? Ngayon, bakit tayo pro-PRRD? Dahil po, number one, build, build, build. Ha? 30,000 kilometer roads. Number two, COVID response. Mabilis na vaccines, ha? Number three, foreign policy. Independent, walang meal sa China o USA. Oh, si PRRD parang lolo nyo, matigas ang ulo, pero mahal kayo. Hindi tulad ng iba na hello po, yes po, sa hey. Shout out sa mga kabataan sa Pilipinas at US. Kayo ang future. Huwag kayong maniwala sa woke propaganda. Subscribe at mag-membership para sa exclusive youth webinars.
Okay, nako, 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 critical ng mga kritiko, Duterte dictator, sagot ha, siyang may 91% approval, Pulse Asia, human rights violation, sagot, 1 million plus na tao ang surrender, alive at rehab. Ay, nako. Oh, land act, ay nako, mga guilty ka, Duterte. PRRD boy, sige, guilty ako sa pagmamahal sa Pilipino. Ayan po ang sabi ni PRRD. Shout out sa ating mga kababayan dyan sa UK, Germany, Italy, Hong Kong. Kayo ang nakakaranas ng migrant crisis. PRRD ang nagligtas sa atin ng drugs. Alam nyo, yung mga kritiko dyan, ha? Yung mga estudyante, ha? Yung mga kabataan, yung mga OFW, ha? Kahit kayo against sa akin, bigla kayo napapindot dito, okay na sa akin yun. Views na yun. Mag-criticize kayo, i-dislike nyo, okay lang yun. Ano pa rin yun? Kita pa rin yun. Okay? Ano ang susunod, ha? Full acquittal. Pero kailangan natin ng aksyon. Share this video, mag-comment, PRRD forever, at sumali sa membership. Okay? At mag-shopping din, ha? Sa YouTube shopping, may mga bundle yan, ha? May mga bundle yan, may mga keychains, stickers, ha, para sa ating mga OFW, ha? Mga OFWs, mga kawok. Salamat sa ilang mga minuto ng laban. Oh, pero bago tayo magtapos, iyaano lang po natin sa proper context. Okay? Hindi po inapruban, okay, ng ICC ang hindi po inapruban ng ICC ang interim release ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayan po ang katotohanan. Nakakalungkot. Pero kailangan natin mag-continue ng laban, mga kababayan. Mga kababayan, sa Pilipinas, US, Canada, Australia, UK, Germany, Japan, Hong Kong, UAE, Italy. Kayo ang tunay na lakas. Mag-subscribe na, i-like, i-share, sumali na sa YouTube membership. Sama-sama nating panatilihin nating malaya ang boses natin. Okay, nasalamat sa inyong solid na suporta, mga kababayan. At 20,000 subscribers na po tayo, aiming for 30,000 subscribers. Hashtag wokwithLan, hashtag laban para sa katotohanan. I-subscribe na yan, mag-member na, mag-shopping na, manood ng mga related videos natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo at mabuhay ang Pilipinas.